So ito mga boss, oh, bali ito, ayan, may nagre-request sa atin kung paano daw mag-ayos ng barena. So bali itong barena na to, ako hindi naman ako na manggagawa ng mga tools na ganito, no? So kumbaga, remedyo yung gagawin ko sa barena na to. Kumbaga yung abot ng ating makakaya. So ito, gumagana naman siya, oh. Ayun, oh. Kaso ang problema nito, naiiwan yung chuck. Itong chuck na to, pag binuhay natin itong barena, ayun oh, kumakaralgal tapos naiiwan niya, tamo. Ayun oh. Diba? Ayaw nang gumana. Ayaw nang kumapit yung chuck. So ngayon bubuksan natin. Titingnan natin kung ano problema. Bale itong barena na to mga boss, actually bago to. Stanley yung brand niya. Tapos ginamit namin to, nasa 2 weeks naman siguro, 3 weeks. And then ganyan na siya. Sira na siya kagad, no? So yan, tara, buksan natin kung anong problema nito. So bali yung mga ganitong barena mga bossing, halimbawa, ayaw nang gumana ng barena nyo, i-check nyo muna yung ating una, carbon. So baka pudpud na yung carbon, check nyo, try nyo palitan ng carbon. Tapos, pag halimbawa ayaw pa rin gumana, check nyo naman yung ating mga wirings. Kasi minsan napuputol ang wiring niyan. So yun yung kalimitang sakit niyan. Tapos, then check nyo yung mga gear niya. Yan. Tapos, kung ayaw na talagang gumana, dalhin nyo na sa manggagawa. So, bali, kung sunog na yan, halimbawa sunog na yung armature, dalawa lang yan eh. Either ipapagawa nyo, ipapariwind nyo, or bumili na lang kayo ng bago. So, kung saan mas maganda, kasi minsan, pag yung armature sunog, ang ginagawa ko, hindi ko na pinare-rewind, bumibili na lang ako ng bago. Kasi pag ni-rewind, hindi na siya ganun katibay gaya nung dati. So, maliban na lang, kung siguro ipapariwind natin to, dun mismo sa Stanley. For example, no, sa mismong gumawa nito, baka sakaling maibalik nila yung 100% quality ng barena. Hindi ko lang alam kasi hindi ko pa na-try magpa-rewind sa Stanley, sa Bosch, sa Makita. Yan. So baka siguro kaya nilang ibalik yon. Pero kung gagastos lang din kayo, magpapa-rewind kayo, tapos halos konti na lang ang diferensya sa bago, bumili na kayo ng bago. At least yung mga gear niya, lahat ng pyesa, bago. So yun mga boss, ayan, nabuksan na nga natin. And then ayan, tingnan natin yung sira. Ayun. So bali ito pala yung nagiging, ito pala yung problema niya mga boss, oh. So bali yung itong ating sa yung ano, gear ng chuck, okay pa naman siya mga boss eh. Ayan oh, so maganda pa siya yung gear ng chuck, wala pa siya halos tama. Ang may problema pala, eto. Ayun, napudpod. So pansinin niyo, tanggalin natin. Yung carbon niya mga boss, maganda pa. Maganda pa yung motor niya eh. Yung gear lang talaga ang sumuko. Ang problema kaya sumuko, naubusan ng grasa, nasunog. So kaya kinakailangan yung mga tools natin, alagaan nyo palagi sa mga grasa. Yan, so para hindi umabot sa ganyan, nasunog siya.
Ayan. So bali ito, tanggalin muna natin to, itong pinaka-armature natin. Ito. Ayun, ito yung naging sira niya, ayun, no? Pudpud na. So pansinin niyo, itong part na to, makapal ito, pudpud na. So ito, kaya pa nating remedyohan mga boss yan. Kakayanin nating remedyohan yan. Gagawin natin, sa remedyo natin, we-weldingan natin yan. Ispatan natin. Pagkatapos, aasain natin and then lalagyan ulit natin ng groove. So medyo challenging yan mga boss, pero try natin. Kasi ito wala na to, papalitan na to mga boss eh. Yan oh. Kasi yung ito, itong part na to, nakadikit dun sa armature. So hindi na to, wala, pag pinalitan to, automatic, isang buong armature. Ayan. So wala tayong magagawa sa problema na yan, kundi solusyon na lang. Ayan. We-weldingin natin yan. Try natin kung kakayanin natin. Okay, mga bossing, ito na. So kung parang pupunan lang natin ito ng weld itong naputol na part. So para maremedyohan natin ito. Ayan, so yun mga boss. So bali na natin siya, no? Tanggalin natin ang flux. Para malaman natin kung gagana ba itong pinagagawa natin sa buhay. So kasi sayang eh. Ito kasi mga boss, wala na talaga remedyo, palitin na to. Kumbaga ito, try ko lang yung best natin kung kaya natin remedyohan to. Yan. So pagkatapos natin unan yan, gagawin natin, hasain muna natin ng grinder. So sasandin natin to. Ayan, so bali sa project natin na to mga bossing, kailangan natin gumawa muna ng maliit na cutting disc, no, na blade. So bali ito yung mga luma na yung hindi na nagagamit. So mas pinaliit ko pa. Ang gagawin lang natin, hasain lang natin yan para mabilog natin ng almost a perfect circle. Nahasa natin yan dito sa ano. So ganito yung ginawa natin na paghahasa para mapaliit natin yan.
Yan. So hindi natin kasi kailangan yung malaking cutting disc dito kasi sasabit. Dito sasabit yan mga boss, so bubunggo dito sa bearing natin yung cutting disc. So kaya kinakailangan maliit lang yung gagamitin natin mamaya. Ayan, so para sa pag-groove natin ganyan. So hindi maabot yung bearing natin, no. Talagang challenging to mga bossing. So yan, hasain muna natin to. Ayan na, so mga boss, so nalagyan natin ng filler to, no? And then next na gagawin natin, lalagyan natin ng groove. So susundin lang natin yung groove nung dati, ayun, no? So yun yung pinakadadaanan ng mga gear. So tara. Lagyan muna natin ng guide para makita natin kung saan yung hasain natin. Ayun, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Yan. Hasain natin. At eto na mga bossing, yung ating final result ng ating ginawang DIY. Nako, matutuwa kayo dito. Ayan na, papakita natin sa inyo mga boss. Charan! Eto na yung ating ginawang barena. So bali ang nangyari sa atin mga bossing is mission failed. Hindi natin kayang gawin <laughs> yung nasirang barena. Ayan. So kaya nga ito mga bossing, sa video na to, bali ang gusto kong ipahatid sa inyo, so wag nyong gagawin yung mga bagay na alam nyong hindi nyo kayang gawin. So kaya nga tayo may kanya-kanyang propesyon, may iba't ibang trabaho, may mga doktor, mekaniko para gumawa ng mga sasakyan, at yung mga nag-aayos nito. At meron tayong mga karpintero, mason na gumagawa ng bahay. So yung mga bagay na hindi naman natin kayang gawin, wag na nating subukang pasukin. So maliban na lang kung meron tayong experience, di ba? So ayan, ito yung ating lesson learned for today. At syempre, yung barena na to gagawin natin, hindi natin yan itatapon. Dadalhin natin yan dun sa eksperto. Papapalitan natin ng armature dahil bago pa itong barena na to mga boss.
At so yun mga boss, so isa pang remind ko sa inyo mga bossing, doon sa mga gumagamit naman ng mga power tools, kagaya ko, mga namumuhunan, ingatan nyo naman. So alam nyo kasi marami akong tao, hindi ko napapangalanan kung sino, eh talagang balasubas mga boss sa gamit. So wala silang iniisip, yung mga kasing halimbawa, yung mga manggagawa na, hindi naman lahat ah, wala naman niyang alam kundi gumamit lang ng gumamit. So wala yung concern sa mga gamit na ginagamit mo. So bihira yung taong nagbibigay ng concern sa mga gamit na ginagamit natin. So lalo na kung halimbawa katulad ko, ako yung bumibili. So ang reason naman, kalimitan reason ng mga gumagamit, eh marami naman pambili. Pag nasira to, bibili na lang ulit tayo. So yung ganun, di ba yung reason? So pero ako, kahit nung umpisa pa lang, humihiram ako ng gamit, umaarkila ako, eh iniingatan ko mga boss yung mga gamit na alam ko nga hindi sa akin. Binibigyan ko ng concern. Siyempre, may pagmamahal ako sa mga gamit. Yan. So, yan yung ating reminder sa inyo mga boss, sa mga gumagamit ng mga power tools. Alagaan nyo yung mga power tools na ginagamit natin, lalong-lalo na yan ay kasama natin sa ating hanap buhay.